Yes po, magandang umaga po at magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig po.
Okay, tahingi na lang po kami ng update, Sir Diego po, kasi nga ang sama-sama na ng panahon, no, ilang araw na pong ganito. Ano po ang mga lumalabas po sa mga reports po sa inyo, sa mga monitoring nyo po <clears throat> dito po sa mga naapektahan ng Crising, Bagyong Crising at ang habagat?
Opo, no, bagamat lumayo na po itong bagyong Crising, eh, patuloy pa rin yung epekto nitong hanging habagat, no? At patuloy pa rin nadadagdagan yung numero ng epekto nito sa ating bansa, no? Sa huling report po namin, meron na pong naitalang 1,266,000 mahigit na katao po ang naapektuhan, no? Katumbas po niyan is mahigit 362,000 na pamilya po.
Oo.
Sa numero po yan, ang nasa loob po ng ating mga evacuation centers is nasa 17,000 mahigit na katao or katumbas po niyan is nasa mahigit 4,900 na pamilya po. Sa kasamaang palad po, meron po tayong mga reports ng casualties. Sa mga namatay po, ang meron po tayong huling naitala is nasa 6 po. Dalawa po dyan is confirmed na may kinalaman po sa nagdaang bagyo at hanging habagat. At apat po is still for validation or kinukumpirma pa po namin yung sirkumstansya ng kanilang pagkamatay o na may kinalaman po ba talaga sa bagyong Crising at hanging habagat po.
Okay. So Sir Diego, itong mga ang dami, no, more than 1 million affected individuals. Mostly saan po sila, saan mostly po yung mga nasalanta ng bagyo? Ano yung mga affected areas po, yung pinakamalubha?
Opo, kung ang pagbabasihan po natin yung numero po ng mga naapektuhang pamilya po at o katao, Region 3 po yung pinaka-apektado dahil nakapagtala po sila ng 616,000 na individual o katumbas ay 186,000 na pamilya ang naapektuhan po, no? Dahil nasabi po natin na ang Region 3 is bagsakan po ng tubig mula po sa Northern Luzon at mga bulubundukin po ng Cordillera. Kaya yung tubig po ay sa kanila bumabagsak dahil sila po yung catch basin ng tubig po, no? So kaya sa kanila yung medyo mabaha dahil yung tubig nga po is sa kanila bumabagsak dahil marami rin silang sources ng tubig ba mula sa dagat, mula sa yun nga po mga bumabagsak na tubig na galing po sa norte.
Tubig. Oo.
Kaya ito po yung isa po natin sa mga tinitingnan na lugar. Then isa pa po is yung Negros Island region, no? Dahil nakapagtala po sila ng 166,000 na individual na naapektuhan o katumbas po niyan is nasa 44,000 na pamilya. Dahil kung titingnan po natin yung satellite imaging, Yung hangin habagat, isa kanila po tumatama na una agad, no? At kaya yung pag-uulan, isa tuloy-tuloy po sa era nila, kaya saturated yung tubig baha is halos di pa humuhupa sa kanila.
Okay, itong mga naapektuhan po ng habagat at saka nung nagdaan si Crising, in terms of infrastructure, meron ho rin po ba tayong mga heavily damaged or meron naman po ba tayong at least, no, kasi baka nakaagapay naman po, although mamaya makakausap po namin ng DPWH, but you might also have an update dito po sa mga infrastructure or sa mga farmlands na naapektuhan rin po.
Opo, for the infrastructure po, no, nakapagtala po tayo ng worth almost 413 million worth of damage sa ating infrastruktura. Karamihan po dyan is sa mga kakalsadahan, flood control measures na infrastructure. Then sa agriculture naman po is nakapagtala po tayo at ang Department of Agriculture ng 97 million worth of damage sa ating mga agrikultura, no? Mga kane, mga palay, mga high value crops, mga corn at saka mga livestock and poultry po natin.
Oo.
Sir Diego, ang tanong ko kasi yung Bulkang Kanlaon, ano, yung posibilidad po na magkaroon ng lahar flow mula po sa dalisdis niyang Bulkang Kanlaon po, nakatutok din ang OCD dyan.
Opo, tama po yun. No? Yan din po isa nating tinitingnan at isang kinoconsidered na worst case scenario na kung masyadong lumala itong pag-ulan, ay babagsak at babagsak po pa po yung mga lahar dito galing sa Bulkang Kanlaon. At pag sinabayan pa po ito ng kung magkaroon pa po ng phreatic eruption, na mga pagbuga ng abo, eh ang ulan po dito ay magiging putik, no? So yan po yung ating pinaghahandaan dahil isa na po yan sa mga scenarios na ine-expect natin na just in case mangyari.